Samick, Samick na power amplifier. Ngayon lang ako, ngayon lang ako naka-encounter ng itong klaseng brand eh. Samick na G S A six hundred. Shoutout muna sa may-ari nito na pinagkatiwalaan tayo na gawin yung unit nila. Taga, alam ko taga Caloocan ba to? Hindi ko ma-, hindi ko matandaan eh. Basta shoutout na lang sa may-ari nito. Ang issue nito ay ako na lang daw bahala. Gagawin na lang basta mapatino daw. Ibabalik doon sa dati kasi ang tamang ginawa nila oh. Nilagyan ng switch. Ang switch na to ay galing or papunta dito sa may relay siya. Siguro ayaw siguro mag-trigger ang relay kaya ginawa, nilagyan ng switch. Pina-trigger siguro. Hindi ko alam kung anong pinaka-eksaktong pangyayari. Pero kapag i-on mo to, oh, ah, ba malagatik ng relay oh, kapag i-on mo to, na nakakuan siya, nakaprotect. Alam ko magpapalit yata ng kulay ito. Pero nung tinesting ko, lagyan ng speaker, may ugong. Ibig sabihin, may D C out na lumalabas. Ibig sabihin, may problema yan. Balik natin yung relay na to. Ayaw talaga siya mag-switch, yun. Wala, ayaw. Ibig sabihin, merong problema or may D C out yan. Ting niya ay class A B lang. Oo, class A B lang na pinag-iwalay yung supply. Class A B. Uh, pinag-iwalay lang ito para dito siguro kalahati na to. one, two, three, four, five. O, kalahati. Taga-kalahati siya. Okay, tapos yung isang supply naman para dito. Para sa kalahati. Ngayon, ang problema nito ay yung heatsink niya pabalagbag na ganito. Kailangan baklasin natin buo. Sabay siya. Hindi siya ma-troubleshoot ng hiwalay eh. Kaya sana pinag-iwalay, no? Para ma-individual siya na ma-troubleshoot. Okay, try natin. Try natin yung best natin dito. Sana magawa ko ito. Kasi pinaparekondisyon ni Bossing. Nabaklas ko na yung board. Na ngayon, alanganing sundutin yung emitter ng uh, na bloke. Although pwede naman putulin. Pero dito na tayo magputol sa taas. Yan, sa emitter side na. Sa banda to, ah, putulin natin. Diba kung saan banda yung emitter side ng output transistor, putulin natin yan para ma-check natin kung may sira na output or wala. Kasi walang fuse ito. Nakarekta ito. Once na may D C out siya, tapos i-switch on mo yung relay, automatic lalabas yung D C out niya. Okay? Kaya delikado. Kaya kanina umugong yung trangkwan ko eh. Yung speaker ko. Gawin natin, putulin na lang natin. Dating gawi. Binalik ko ito. Ngayon, parang nagtitrigger naman siya. Kaso wala lang ganong delay. Yan o. Meron no.
Ngayon, naka-on yan. May voltahe, may pumapasok na sa relay. Parang wala lang siyang delay. Hindi ko alam kung ganito ba talaga yung design nito. Hindi tayo ganun ka-familiar dito. Ito, to, to. Itong isa, baliktad. twenty-four yung, twenty-four ang gamit dito na relay. Ayan oh. Di ba? Meron oh. Sa isang channel yan. Tapos ito yung isang uh, channel naman. O ayan, meron oh. five, parang fifteen lang to ah. twelve volts lang ba to? Alam ko twenty-four to ah. Parang fifteen lang dito ah. five, ten, fifteen lang to dito ah. Dito naman seventeen. Baka nag-drop lang. Pero meron na eh. Nag-relay na, di ba? Oh. Ngayon, <clears throat> balik natin tong paa ng emitter. Tapos testing natin is balik natin yung supply niya. Kahit yung isang channel lang muna. Pa isa-isa lang tayo. Ito muna yung channel yung uh, papaganahin natin. Itong side na muna. Okay. Ngayon, pa natin. Nagre-relay naman siya oh. Pero meron naman eh. Ngayon, sa biasing tayo. Dito, mababa. Tapos dito, tabingi oh. Nasa point four. Ito sa kabila, point two lang. Aha. Tabingi yung voltahe. Ay, tabingi yung bias niya. Troubleshoot natin to. Bakit ganun? Okay. May trimmer T L zero seven one. Balikan ko na lang kayo kapag napatino ko na. Uh, dinala ko to sa may bahay itong board na naman natin. Uh, kailangan nating uh, kutkut-kutkutin habang pamatay oras kumbaga. Ito, may D C out dito. Itong side na to. Yung itong kasing side sa kabila, medyo napatino na natin kanina to eh. Wala nang kwanto. Wala nang D C out to dito eh. Normal na rin yung bias niya. Um, yung nilagay nila is one K. Dito one K. Pinalitan natin one point five kaso two watts lang ito. Baka mamaya uminit kasi uh, dito rin kumuha eh. Although pwede kahit na kahit ganito lang ilagay, pwede naman eh. Pero ang taka ko nasira. Nasira. Pati dito oh. Kaya pala kwan, kaya May D C out dito, yung sa may papuntang O P amp niya, kasi supply ito ng uh, from high rail niya, mataas, papasok sa may one point five K, tapos magda-drop yan, tapos papasok dito. Yan. Ito naman, mag-out yan papuntang uh, tone control. Ay, sa tone control tuloy, input buffer. Tapos merong regulator para sa may fifteen dito sa may T L zero seven one. Ngayon, ngayon ko lang ako ano, uh, na-check ko ito. Kanina sa shop nagmamadali tayo eh, kasi gabi na. Ito, open pala to. Na-open yung one point five K. Ayan, oh, open oh. Dapat good yan oh. Dito tayo, dito tayo ngayon sa may lamisita natin eh. Wala, na-open siya oh. Ngayon, na-check ko naman na halos lahat, buo naman. Wala naman nasira. Uh, either ito lang siguro. Bukas palitan natin. Ang kung nasira ito na one point five na five watts, paano pa kaya itong ito, di ba? Pero sa mga C E series, ganun lang din gamit, one point five lang din gamit dun eh. Na two watts, hindi naman nasisira, tapos mariregulate lang. Di ba? Posible naman nasira siya. Okay, bukas na to. Pagpatuloy natin bukas. Dito na tayo sa may shop ngayon. Ginawa natin diskarte. Wala tayong one point five K na five watts. Tinanggal ko yung two watts kasi alanganin yun. Alam mo yung bakit bumibigay? Dahil pwersado siya. Magbibigay siya ng fifteen dito, para dito sa may O P amp. Tapos yung fifteen, ipapasa pa niya papunta dito. Dito, sa may input buffer. Kasi yung input buffer, wala siyang sariling supply. Kung mapapansin yung supply, oh, ito lang. Ito lang siya, oh. From dito, magiging D C, papasok siya sa may main amp. Tapos, ito, ibabagsak ng, ng resistor na to, i-drop niya. Tapos, i-regulate. Ayan. Tapos, yung isang linya, papasok dito sa may O P amp. Tapos, yung isang linya, may hiwalay naman papunta dito. Kaya persado itong one point five. Persado siya, <laughs> kawawa talaga siya. Ngayon, kapag two watts ang ilalagay natin, mukhang hindi, hindi tatagal yun, tatagilid kasi iinit siya. Ngayon, ginawa natin, wala tayong ibang resistor, diskarte na lang, three point three. Yan, dalawang three point three, pinarallel natin. Kapag nakaparallel yan, maha, bali, hahati siya. From three point three, magiging kwa na lang to, uh, one point five, parang mga nasa one point seven, mga ganun. Na pwede na yan. Pwede na yan.
Ba? Tapos yung isa dito na five watts na one point five, tinanggal natin, tapos dito natin siya nilagay. Okay, magkakasama sila dyan. Para sa akin siguro mas matibay pa tong ganito eh. Dalawang kwan, dalawang five watts. Yan, three point three yan ha. Yan, three point three K oh. Ayan, pinagsama natin dito. Tapos dito na lang natin nilagay yung isa. Okay. Tingnan natin kung gaano kainit siya. Ngayon, balik natin yung supply. Tingnan natin kung ano magiging labasan niya. Meron pa akong isang nakita. Kung na lang to. Bali, ibabahagi ko na lang yung mga problema para kahit paano may idea kayo sa ganitong unit. In case, alam ko, bihira na lang ganitong klaseng brand eh. Kaya pinagrekta nila to nung nakaraan, lagyan ng switch dito kasi nga ayaw gumana. Ngayon, meron ako napansin, ang supply dito is nasa around twenty-four volts. Yan dito, A C. twenty-four volts A C. Ngayon, tataas pa dapat yan. Mga nasa around twenty-six dapat yan nalalabas dyan. Ngayon, sinukatan ko, nasa around uh, fifteen, fourteen volts lang yung D C niya. Ngayon, ito yung problema niya na. Ito, twenty-five volts na two hundred twenty. Dito yung nakakabit. Ngayon, pinalitan ko, nagiging tumaas na siya. Pero mamaya, tanggalin ko yan. Ipakita ko ulit sa inyo ang isa pang, ang, na ganun ang nangyari. Di ba? Para may idea kayo. Dito yan, oh. Ito to. Pinalitan natin. Yan, ito. Tinaasan natin. four seventy pa nga nilagay ko dyan eh. Ito yan. Ngayon, ito magiging kalabasan niya. Yan, para may idea kayo ah. I-tester natin. Range natin ng fifty. Ngayon, on natin. Oh, ayan oh, may delay pa siya. Ngayon, ito siya oh. Okay, ito, ito kasi easy to, easy. Ito, tingnan nyo. Ang taas niya, di ba? Oh, nasa twenty-five, nasa kwan na siya, twenty-eight, nasa twenty-eight volts. Dito ah, tumaas siya. Ngayon, etong relay natin, twenty-four volts to eh. Kailangan may masukat ka dito mga twenty-five, twenty-four. Ito siya, ito to. Oh, ayan oh, normal na siya oh. Ba? Normal na oh. Nag-trigger na. Tapos itong isa, ito naman, balik rin natin. Oh, meron na. Pero may problema pa yung relay na yan. May problema pa yan. Alam mo kung bakit? Hindi siya nag-trigger kahit na may supply na. Maring sira yan. Maring nagdikit na yung, yung, or, basta ayaw, nag, ayaw mag-trigger eh. Ngayon, ito yung sinasabi ko na ayaw mag-trigger siya oh. Na kahit na may supply na. Ayan, tester natin, continuity na lang natin. Yan, ito yung channel two. Ay, or, or kabilang channel, ito to. Dapat may palo to dito.
Yan, dapat meron siya ganyan, oh. Diba? Dito na, na side to. Dapat papalo yan. Dito, wala, oh. Wala, di ba? Oh. Dapat magkakaroon ng contact na yan kasi nag-trigger na or may supply na. Sira yung relay niya, twenty-four volts pa naman yan. Hanapan natin ng pamalit yan. Ngayon, ibabalik ko, ibabalik ko yung kapasitor kanina para may idea kayo, di ba? Babalik ko. Okay, binalik ko na yung kapasitor na tinanggal natin kanina. Ayan, binalik natin yung stock niya. Ayan, oh. Ito yung kinabit ko kanina. twenty-five na four seventy. Yung nakakabit doon is twenty-five na two twenty. Nasira yun eh. Ikaw pa naman dalawang relay yung binubuhat mo eh. Ngayon, on natin. Pansinin nyo, hindi naman mag-relay yan. O, diba? Hindi siya nag-relay. Bagsak. Ngayon, ito yung supply niya. Ito, ito. Ito paa ng, ng kapasitor to eh. Baliktad. Tingnan nyo. Oh. Diba? Nasa five, ten, nasa eighteen lang, mababa oh. Diba? Bagsak siya. Oh. Baba ng voltahe. Kaya hindi niya kayang i-trigger yung relay. Nasira na yan. Sira na. Ngayon, baklasin natin to. Palit natin to ulit. Tapos, yung relay, palitan natin tong isa. Lintik na to. Sira. Ayaw mag, ayaw mag-contact. Grabe naman yung hirap gawin ng unit na to. Napanormal ko na nandito sa may board. Ang problema, walang audio. Oh, nanyo. Normal na yung bias nito eh. Ayan, nag-normal na siya, naka-active na oh. Kapag active siya, kulay green. Kapag protect, kulay pula. Oh, normal na yan oh. Normal na yan, may bias yan. Ngayon, gumagana yung cellphone natin. Ano ba yan? Ayan, oh, gumagana ito. Naka full volume. Wala oh, walang audio talaga siya oh. Dalawang channel pa talaga. Grabe naman tong unit na to. Pakaliit pero ang hirap i-gawin. Normal na amplifier nito eh. Gumagana na. Ang bihira oh. Yung relay, working na rin. Yung relay pala kanina pinalitan ko, yung kulay blue na itong isa oh. Goods na yan eh. Dalawa yan oh. Ba? Dalawa yung lumalagatik. Problema, walang audio.
Kulang na lang dito, susuko ako dito. Ah, sa pagkainababa ng prosesyon, may kasama ko rito, Mister Toto. Yan, sa mga gustong magpagawa ng L E D T V ah. P M nyo na kami or may page din naman sa Toto. Ano ba page mo na to?
R M S Electronics.
R- R M S Electronics yan. Sa mga gustong magpapa-home service ng L E D T V, malapit sa L E D T V ito. Ito, kakatapos lang gumawa oh. Sony Bravia na fifty yan. Two blinks. Kalahin mo, lupit. Ngayon, balik tayo dito. Ang sabi ko kanina, pangalawang araw ko na ito ha, pangalawang araw ko na, hirap na hirap na hirap ako. Bangungot na tinatawag. Alam niyo kung anong bangungot? Normal na yung amplifier stage. Tapos dito, dito tayo nagkakatalo sa may input buffer niya. Ang hirap. Ngayon, first time ko maka-encounter na kapag sinusundot mo, yung out meron, yung in wala. Kompleto voltahe. Ito, hindi kayo makapaniwala sa nangyari oh. Eh, buti nga Soto, sabi niya, baka sira yung I C na yan. Maigi rin talaga minsan na may kasama ka eh. Kasi sa tagal ko nang gumagawa, minsan alam mo kung sira or hindi I C. Kaso lang, yung ula-ula ba? Tingnan nyo nangyari sa I C oh. Nabiyak ng kusa to ah. Kasi papalitan ko nga, sabi niya palitan mo kaya to, pagkalas, pagkalas ko ng hinang, ito nangyari, hiwalay sa katawan. Hindi siya totaling asing sunog ah. Iba kasing sunog ni, iba yung sunog na asing sira ba. Ito, nabiak lang talaga, naiwalay siya oh. Ito yung literal na spider. Focus natin. Oh, tingnan nyo paa niya oh. Yung literal na spider oh. Di ba? Anong nangyari oh? Ang value nito ay T L zero seven two. T L zero seven two to. Yung I C na yan, dyan galing yan sa my switch. Sa switch, papasok yan in, tapos magiging stereo siya. Yan, kabilang side mapupunta dito. Tapos yung kabilang side mapupunta rito. Yung pala sabi ko eh, ang hirap na hirap ako mag-trace eh. Yung pala, nabiak pala ito. Oh. T L zero seven two ito ah. T L zero seven two. Totoo lang, mas okay pang gumawa ng mga C E series ng mga amplifier kaysa dito. Sa totoo lang, napakahirap. Ito, nakatanggal yung transformer kasi chinik natin dito kung sira ba yung control or buo. Ganda ng control niya. Orig. Hindi hindi pa siya may kwan siya, eh, may may groove eh. Maganda. Ngayon, okay na. Yan lang sira oh. T L zero seven two, inulit natin ha. T L zero seven two, four five five eight, five five three two, halos isa sila ng pinout niyan. Ngayon, inangat natin yan, tingnan nyo ano mangyari. Okay? Pag nakaprotect siya, kulay pula. Tapos magsiswitch, magiging green siya kapag naka-active na. Play natin laptop natin. Okay, naka-input yung dalawa. Ilagay natin sa may stereo. Naka-mono yun eh. Yung mono, nasa right side. Yung gitna, stereo. Left side is bridge. Ngayon, naka-stereo yan.
Oh, meron siyang audio ah. Pero walang speaker na kakabit doon. Wala. Isang speaker lang yung kinabit ko dito sa, sa kanan na side natin, right side. Oh, meron oh. Okay, dalawa na oh. Ah, okay. Yun lang. Sa tagal kong nagto-troubleshoot ng input buffer eh. Ah, ganun talaga. Sabi ko nga sa mga vlog natin, walang perpektong tao, walang madali sa electronics. Ah, kumbaga, gagapang at gagapang ka. Merong time na madali lang, merong time na sasakit ulo mo. Ah, naibalik na natin lahat to. Ito, naibalik ko na to. Tali na lang kulang dito. Tsaka kunting linis. Nagkabit na ako na dalawang speaker na ito. Dalawa na, tapos na, naka-input tayo ng stereo. Okay, ayusin natin yung laptop natin. Out natin. Okay. Mm, on natin. Yan, yan ang normal. Wala na to ah, wala na oh. Mamaya baklasin ko to. <laughs> Pag ganun guys, ito may bibigay ko na tip sa inyo sa mga baguang technician dyan. Kapag ganun na ayaw mag-relay, huwag nyo nang gawan ng paraan. Huwag nyo nang gawan ng paraan kasi ibig sabihin nun, may problema yon. Ngayon, tiyagain mo siya. Kasi kapag hindi mo siya tinyaga, tapos gumawa ka ng ganitong paraan, parang sinabi mo na lang din sa sarili mo, mahina ka. Di ba? Okay, ngayon, channel one. Oh. Makapire tayo dyan. Okay, channel two. Okay, hindi naman ganun kalakas to kasi nasa around siguro mga six hundred. Katumbas ng L X twenty ang datingan nito. Naka five pairs siya. Ito, five pairs siya. one, two, three, four, five. Dito sa may isang channel. Tapos five pairs sa may isang channel. Okay, gumagana na. Um, balikan ko na lang yung mga ginawa natin. Yun, tinanggal natin ito nga. Yung sabi kong bypass. Pinalitan natin relay sa kabilang side kasi sira. Yung kulay blue na to, bago yan. Hindi siya bago, bunot lang din galing sa iba. Ito yung stock niya, sira. Tapos, lintik na kapasitor na yon, nadali tayo. Yung sira, yung one point five K na five watts. Tapos, ayan na, three point three, ah, ginawa natin ah. Tapos, doon nga, sa may, sa may input buffer, pambihira na yon, yung T L zero seven two. And dahil umabot ka sa part ng video natin na ito, and then, di, at hindi ka pa nakapag-subscribe dyan, pakisubscribe na ang YouTube channel natin. Pinutin mo yung bell button sa gilid, uh, pinutin mo yung all. Ngayon, pag napindot mo na lahat yan, manonotified ka kapag meron tayong bagong upload na video. Nag-upload ako ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Okay?